Magandang hapon guys, andito ako sa mga alaga kong kambing. Hindi ako nakapagkumpay ngayon guys dahil malakas ang ulan, maghapon ang ulan, kahinto rin lang ng ulan. Dala ko lang sila ng pollard ngayon guys para pollard lang muna pakainin ko. Mm-mm. Bukas ko na sila kumpayan ng umaga guys. Masama pa rin panahon, no? Mukhang uulan pa rin. Okay guys, hanggang dito na lang muna. Thank you for viewing.